Alalalala bamba. Talalala la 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 la. La la la. Gusto nilang mag-exercise. Dito kami sa may lawa.
Ah, ikaw na po.
Dito kami sa lawa mga guys. Sa lawa ng Havers.
Hello! Shout out!
Hi! Shout out. <laughs> Sige, pag-aralan mo muna.
Hindi ba yung bababa? Hindi.
<laughs> Hila-hilain mo lang daw yan.
Ah, yung pa ako pala dito.
Oh, dyan.
Oo.
Oh, mali pala eh. Mali yung ano niya. Mali <laughs> yung ginawa niya.
Hindi ko kaya.
Oh, ako rin, di ko rin kakayanin yan. Kaya wag na lang.
Hello mga guys, ikutin namin ang lawa at ang layo nito. Mga apat ka kilometro mahigit. Kaya tara, let's go, samahan nyo kami.
Yes.
At hindi naman kami talaga nagmamadali mga guys, kaya ang lakad namin ay easy-easy lang. At ang lugar na ito marami ding naglalakad mga guys. Maraming nagja-jogging din dito. At mayroon ka ring madadaanan na mga upuan mga guys, kung kapag pagod ka na sa paglalakad, pwede ka ring umupo. At mabuti na lang mga guys at nataon din na maganda ang panahon.
Meron ako yung sa bahay na stand, maliit lang.
Mm.
Tapos iano mo lang siya. Pag kung saan ka, sumusunod sa'yo.
Ah, oo. Mayroon din ako niyan.
Saan mo binili? Online? Sa online.
Sa online.
Mura lang sa Temu ko din.
Sa akin, ano lang yon twenty, twenty. Ano ba yun? Mali. Hoy, ang dami nila dun, oh. Grupo. Ayun, oh. Yun yung kabilang parking. Alam mo, pag yung aso dito, oh. Kawala mo yung aso dito. Talagang ginawa yan para sa aso.
Oh, ang dami yan dito, oh. Hello.
Dito kasi may nagbibigay ng pagkain sa kanila. Ayun, ang dami nila, oh. Nagpapahinga.
Ay! Ay, natakot. Takot sila. Hello, wala kaming tinapay. Sorry.
Ate, doon tayo, oh. Doon.
Tanan, ang gulo. Anong gagawin?
Sige, posisyon.
Anong gagawin?
Sure.
Ah, picture.
Sige.
Picture daw, picture.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Four, three, two, one. Ah.
Hindi na ano?
Tapos na.
<laughs> Pag ganyan-ganyan ako, pero iba pala nakuha.
Wait.
Ayan, ulitin.
Later.
Ulit daw, ulit.
nine, eight, seven, six, five, three, two.
Six, four, three, two, one. Wala.
Yan.
Nagpitik?
Oo.
Nagpitik siya.
Hindi ka na.
Hindi na, kinangitom na ko.
<laughs>
Ilan na po kong ingno na na. Saan ka galing? <laughs> Bakit ang, bakit ang ano mo?
Oh.
Ganda?
Ah, ang ganda. Ang ganda yung kamera niya.
Ne?
Oh.
Oh,
Clear
<laughs> mga
yeah.
na clear.
mga mga vlogger nag ano.
Galing. Oo. Mga vlogger. Ang ganda. Galing ah. Ayan. Ikutin pa namin hanggang doon sa kabila. Iikot kami. Ito yung parking.
Dito kami dito kami nagparking sa
O, ito ang isang parking.
Dito kayo kanina. Ang layo.
Oo.
O, umikot sila doon sa kabila.
Diyan yung kanila Rose, oh.
Saan?
Diyan.
Ah.
Pagtawid ng tulay, tapos links. Yan na yan. Yung tulay yan dyan, oh. Tapos pag ano nang, di ba may train, may sporweg dyan dyan?
Ayan, ibon. Meron pang ibon.
Di ba sa, ano ba tawag niyo sa amin?
Ito, uwak.
Kuan.
Pato man, ah, ano,
Ay,
Hindi.
hindi.
mga wild ano yan eh.
Ano tawag niyo?
Uwak?
Hindi.
Hindi na uwak, uwak, hindi.
Tikarol. Mga tikarol.
Bibi.
Kung sa Pilipinas pa yan, kinain, kinatay na yan.
Bibi duck, di ba?
Ah, bibidak iba.
<laughs> Bibi duck.
<laughs>
Diba? Hindi malaki yun, no? Tapos maglakad yung puwet nila, gada.
Oh. Oh, meron din diyang ano, oh. <laughs> Oh, sarap dito kasi hangin.
Sarap ng hangin.
Oh.
Kanina reklamo sa ulan, <laughs> ngayon sa init.
Oo. Wala, wala mapuntahan talaga ang Panginoon sa inyo.
<laughs>
<laughs> Sala sa lamig, sala sa init mga tao. <laughs> Sabi, lamig.
Namingwit si kuya.
Sabi naman, ang init. Ayun. Nag-fishing siya, oh. Fishing. Baka meron siyang makuha. Wala. <laughs> Titingnan talaga. Oh, la la la. Oh, la la la. Ayan, kung may aso ka, pwede mo ipaswimming yung aso mo dyan.
Saan?
Para sa aso lang ito. Pwede mag-swimming yung aso.
May nakuha siyang isda.
Ah, pinakawalan.
Malaki?
Oh. Liit konti dito.
Ah, paon. Hindi, paon to sa.
Tapos, binalik niya, kinuha, tinanggal, tapos binalik.
Ah. Ah. <laughs> Sabi ko ganit. Oh, halati na may ibon, oh. Ayan, oh.
Ah, kuan na. Anong tawag dyan?
Parang flamingo. Flamingo. Flamingo.
Ah, may tawag niyan. Hmm. Nag-iisa. Nagpapaaraw din siya. Ang haba ng tuka, ha?
Mm-mm. Siguro ano yan, chismosa.
<laughs> Chismos. Haba, oh. Ayan, pag ikay napagod na sa kakalakad, pwede kang umupo.
Iikot pa kami. Ikutin namin yung apat na kilometro. Biglang gumanda ang panahon, mga guys. Kanina umulan. Umulan kanina. Ngayon biglang umaraw. O, dito yung aso. Pwede magpalangoy ng aso. Yan, oh, aso. Welcome to... Mayroon din palaruan dyan ng mga bata. Oh. Yan. Oh. Biglang uminit, mga guys. Kanina ang lamig. Ngayon mainit. Ayan. Oh. Dito masarap maupo. Ayan, ibig sabihin yan, pwede ka mag-fishing dyan. Dyan, pwede. <laughs> Pwede mag-fishing. <laughs> Ay, bye, tabi, tabi. Merong bike. Ganyan dito ang bike. May busina. May busina <laughs> dito ang mga bike. <laughs> Nagbating-ting.
Yeah.
Doon oh. Palaruan ng mga bata. O, tingnan mo yung ibon.
Maswerte yung mga naka, malapit nakatira dito, no?
Oo. Libre yung ano.
Exercise na.
Maraming naglalakad, nagja-jogging dito. Talaga itong lugar na to magandang anuhan.
Ah, yung pala yun.
Magandang mag-walking.
Yung kanina na, tinitignan natin. Yung tugtong na narinig mo ngayon.
Oo. Ano yun?
Yung kanina doon sa may laruan, exercisean, yung parang bulaklak.
Ah.
Ah.
Narinig ko yung bell.
Ganun ba yun?
Ah.
Oo.
Aanuhin mo? Bunutin mo yung ano?
Hindi, bike. May bike na dadaan.
Meron na
Pagka ganon. Nag-ano, busina. Yun ang busina nila. Andiyan na naman ang grupo, oh. Yun yung nag, may nagsasabit ng ano, gitara pala yun eh. Ayan, oh.
Ah?
Naglalangoy.
Ah?
<laughs> Akala naman kung ano. <laughs>
Dati pumasok tayo dyan, no? Huwag na lang, dyan. Marami dyan.
Pumasok pa tayo dyan?
Huwag na, kasi maraming tao.
Oo. Doon, ilog na yun doon uli, oh.
<laughs> Parisip ko.
<laughs> Wala na, may bubuyog. May abubuyog dito. Ayan, oh, ang lawa.
Ang lawa ng Havers. Maraming naglalakad dito, maraming nag-ano, activities. Mga grupo. Meron silang mga games. Left, right. Left, right. Kaliwa, kanan. Kaliwa, kanan. Doon kami galing kanina, oh. Doon, oh. Tapos ito, iba naman yun doon. Mm, diyan sa gitna ng gubat, nag-ano sila. May palaro. <laughs> Yan. Patuloy kami sa paglalakad. Nakalahati na namin ang apat ka kilometro. Ang apat ka kilometro. Dalawang kilometro na lang. <sighs> Yun lang mga guys. Thank you for watching. Bye. <laughs> Tawa. Tinawanan nila ako. <laughs> Tawa sila guys, oh.
Para si ano si si sino yung maarte mag ano magsayaw.
<laughs> Bye-bye guys. Bye-bye. See you in my next video. Bye.
Si Laudi. Si, sino yung si yung vlogger na si ano si Laudi?
Ayan. Si Lodi.
Oo.
Maraming kilala yan.